Mga kamatis ko, guys. So, yan. Dito, mga talong. Tapos, yan, kamatis din yan. May zucchini din ako, guys. Yan, ditong zucchini. So, saging na hindi pa masyadong tumubo. Dito. Kamatis din yan, guys. Na malalaking kamatis. Tingnan nyo, guys. Shout out sa 1 million dyan. Nandyan. Happy blessed afternoon happy in Pinas. Happy blessed morning sa France. So, yun ang sili. Ito, natumba na siya sobra. Ito din. Yan. So, okay. Tsaka yung sili, guys. Sobrang dami. Oh, di ba? Oh. Ganyan lang, guys. Dito din, guys. Na ano yung color. So, ang lalaki ng bunga nila, oh. Oh, di ba? Sobrang laki, guys. Diyan ang sili. Zucchini, guys, nasira yung isa kasi malamig yung isang araw. Yan, nasira yung zucchini. Pero may maraming mga bunga. Nag-start na naman ng maraming bunga. So, yan itong sili na labuyo. So, shout out Ruda Kibat Chief. Kebab Chip. <clears throat> Shout out Cheese. So, andito ako sa garden. Yan. Dito, sobrang dami, oh. Yan. Daming bunga. Ang lalaki yan. Anong tawag yan? Cordobo. So, yan. Ganyan lang, no? Sili. Pang ano siya. So, meron ba pa akong mint, kalabasa at saka upo. Yung upo, late na siya. Dito, oh. Upo yan siya. So, maraming lamok. Dito, mga zucchini. Yan, bunga ng zucchini, ibang variety. Shout out, Ruda. Shout out. Happy blessed morning. Saka may kalabasa din ako, oh. Tingnan yung kalabasa. Yan ang kalabasa. So, yan, guys.
So, punta tayo doon. Doon na naman tayo sa kabila. So, tapos na doon garden ko doon. Doon. So, dito naman tayo. Mayroon din ako ditong mga kamuti, talong. So, tingnan yung talong. O, di ba? Yan ang talong, guys. Oh, see? Talong. So, meron din ditong mga kamuti, kamatis. So, yan. Natumba na yung ano, series na ano. Kasi sa sobrang tangkad na nila sa taas. So, dito may sili. Yan, mga kamuti din yan, guys, sa ilalim ng mga kamatis. So, ito pala, prutas to na fig. Yan, prutas yan, daming bunga. O, di ba? O. Doon naman tayo, guys. So, yan ang prutas na masarap yan gawing jam. Dito, guys, may mga sayuti. Tingnan nyo, gumapang yung sayuti doon. O, di ba? So, yan, guys. Dito din may mga bunga na din yung ano, kamatis. Yan, meron akong ampalaya. Gumapang na si ampalaya. Na silang namulaklak yan, oh. Yan. Yan, ampalaya. So, pumunta sa taas. Yan, gumapang na siya. So, meron na siyang mga bulaklak. So, ito, oh. Yan, kay i-start pa lang nila, no. So, hoping na marami siyang bunga kasi ano, at saka yung upo ko, guys, malaki na din ang ano, gumapang na siya, oh. Yan, upo to siya. So, ipagapang ko dito. Yan, yan. Diyan. So, ang ampalaya, kay start pa lang. So, meron din kamuti. Dito, yan, sayuti yan, guys. Gumagapang dyan yung sayuti. So, nag-start na din namunga yung sayuti, oh. Tingnan nyo, guys, maraming bulaklak. Bunga yan siya, guys. Bunga. So, dito naman, guys, kamutis, kamatis, at saka zucchini. So, yan. Tingnan natin si zucchini, guys. Meron ditong malaking bungang zucchini. Tingnan nyo, guys. Yan, zucchini yan. So, kailangan natin kunin yung zucchini, guys, mamaya. So, dito din. Harvestin natin si zucchini mamaya kasi sobrang laki na, oh. Yan, guys. Oh. Sobrang laki ni zucchini.
Tsaka kinain ng ano yung iba. So, nag-start na din namunga yung iba. So, yan guys. Okay. Yan. Punta tayo sa kabila na naman. So, kunin natin mamaya ang zucchini. Haharvestin natin mamaya. Tapos, i-reels na naman. Ang ganda ng bulaklak ko guys, oh. Yan, dahlia yan guys. Sobrang laki, oh. Oh, di ba? Ang ganda niya guys. Para siyang plastic, pero hindi yan plastic, oh. Original yan na ano, bulaklak. So, yan. Oh, di ba? Ang ganda ng color. So, sobrang ganda ang color. So, doon din yung dahlia. So, pasyal tayo doon guys. Pasyal. Pasyal, pasyal. Gumapang pala yung ano ko. Yung kalabasa hanggang dito. So, yun, kalabasa yan guys. Gumagapang. So, yan. Papunta doon. Shout out sa mga nandiyan. Morning sa France. Happy blessed afternoon sa ano, sa Philippines pala. So, yan yung guys, natutumba sa sobrang daming ano, bulaklak. O, di ba? Natutumba sila papunta sa zucchini. So, yan. So, may mais din ako doon. Mais. So yung bayabas ko, may bunga na din yung bayabas. So, sobrang daming lamok dito, no? Ang lamok. Wow, ang lamok. Sobrang daming lamok. So, yan guys. So, dito din guys, may zucchini dito na oblong. Yan. O, di ba? Zucchini yan guys. Saka may sili din dito na, oh. So, okay, happy blessed morning everyone. And mag-out na ako kasi pupunta pa ako ng grocery guys. Tapos bibili yata ako ng bigas. Wala na kaming bigas. So, happy blessed morning and happy blessed afternoon sa Philippines. So, yan. Thanks sa mga nandyan. God bless us all. Bye-bye.